Magandang umaga mga kaibigan. Another day, another chicken vlog. Ngayon po, makikita nyo, meron po tayo ditong vaccine. Yan po ay Lasota plus I V. Dahil medyo matagal-tagal na po tayo nakapag-vaccine, magbo-booster po tayo ngayon dahil tag-ulan na naman, may bagyo daw. Alam naman natin na mas mahalaga ang prevention at mas mura ang prevention kaysa gamutan. Kaya lahat ng mga nakakulong natin, kahit solo tayo, isa-isahin natin bakunahan bago mag dumating ang bagyo. Ang kasamaan lang, palad lang na hindi natin mababakunahan tong mga native dahil mahirap yung mga yang hulihin. Eh solo lang ako, hindi ko mahuhuli yan, mailap. So lahat yan mga nakakulong natin, ito yung mga bago, may mga sisiw tayo dyan. Uh, tapos yan, mga Indio Gigante natin, mga alaga nating mga Brahma, yan. Lahat yan mga kaibigan ating babakunahan. Aabutin siguro tayo ng mga kulang-kulang isang oras dahil solo lang ako, medyo madami yan, kulang-kulang forty piraso din yan. Isa-isahin ko pa yan. Yan, may mga manok ng kapitbahay dito nakalipan, yan. Siguro walang matuka doon, pumunta dito. Kaya meron tayo taga-tuka ng mga patak-patak. So ngayon mag ano muna tayo, magsisimula na ako mag-vaccine. Pe-prepare ko muna tong bakuna natin. At magsisimula na ako, baka abutin ako ng mga tagal-tagal din. Update ko kayo pag natapos na. Ayan, ito guys, ito yung vaccine natin ha. Ito yun. Minimix muna natin na mabuti. Ito yung lasota natin, live vaccine. Tapos nilagyan natin ng diluent niya. two to three hours lang to. Dapat i-dispose na natin dahil mamamatay na yung ano, wala na siyang effect sa ating, kaya dapat may yelo kayo para hindi mainitan yung ating vaccine, para hindi mamatay. Yan. So ito na guys, na-mix na natin. Ano pala, ito ay good for one thousand drops. So simulan na natin guys. Mamaya ulit. Ito guys, pa tapos na tayo. Sampulan ko kayo kung paano mag-drops. Yan. Dali lang naman yan. Oh. Isa sa mata, saka isa sa ilong.
Hintayin nyo lang na ma-absorb ng mata at saka ng ilong. Ayan, ayos na yan. Ayan guys, oh, nahuli natin si, si Dagul, yung ating ganador dun kasama ng mga native. Medyo mabait naman to dahil hindi naman to pure native. Cross siya ng, ng ating dating Jersey Giant, Black Australorp at saka ng native. So ayan guys, natapos yung ating pagbabakuna. Hindi lang natin bakunahan itong si Mimi. Dahil nag-ano siya, naglilimlim. Ayoko namang maistorbo yung paglilimlim niya dahil baka malapit na siya magpisa. Hindi ko natanda kung kailan siya nagsimula maglimlim eh. Pero estimated ko mga two weeks nang mahigit. Eh baka magbago ang mood niya pagka pinakialaman natin. At saka ito, si Choco. Kanina, nung dumating ako, yan. Nandiyan pa siya eh. Hindi pa siya na, hindi ko alam kung naglilimlim o na itlog siya. Yan. Siguro naglilimlim na rin siya. Yan. Ano natin. Yan o, si Choco. Baka alisin na rin natin si Makoy dyan at ilipat natin sa isang kulungan. Hindi natin alam kung saan natin ilalagay. Ito naman. Yan. Ito si Mai. At yun naman si Maya. Five months na cross din. Yan ang pinakamalaki nating napalabas sa ating mga cross ng native at saka heritage yan. Kaya pinili ko, inihiwalay ko, future breeder natin yan. Si Mai at si Maya. O yan o. Nagsimula na rin siya mangitlog. Nung makalawa lang, patatlo na niya itlog. Yan. Yan, inabot pa tayo ng ulan. Tama-tama, tapos na tayo sa pagbabakuna. So, yan na lang muna guys. Update ko kayo pag napisa na yung mga itlog ni Mimi. O, ito. Kung si Choco ay magsisimula na maglimlim. At ito naman, yung isa nating may lahing asil din to. Ayan, si Whitey. Pinalimliman ko naman sa kanya yung itlog ng ating Brahma na splash at saka yung blue. Dahil nung malapit na maglimlim yung ating splash, nagkahalak, nihiwalay ko. Tapos pinalitan ko ng blue. Nagkaganon din yung blue, nagkahalak din dahil sa sobra sigurong init ng panahon. So yun. Eh, nangyari yun. Pinalimliman ko na lang dun sa kanya dahil naglilimlim naman siya kahit walang itlog dahil naka itlog na siya ng marami. Nag-broody na siya yun. Doon ko na lang sa kanya pinalimliman. Saktong-sakto naman. So, yun na lang muna guys. At update ko kayo sa sunod na mga mangyayari sa ating maliit na backyard. Salamat.